Bilyong-bilyong piso raw ang nalugi sa ekonomiya ng Iloilo dahil sa Panay blackout. Ayon mismo kay Pangulong Bongbong Marcos, umabot yan sa 3.8 billion pesos. Hindi pa kasama rito ang perwisyong idinulot ng blackout sa mga residente ng Western Visayas. Kaya naman ayon kay PBBM, mahalaga ang interconnection projects. Hindi na raw kasi kakayanin ng Pilipinas na maulit ang nangyari na blackout doon sa Panay Islands. Kanina, isinagawa ang ceremonial switch on sa Malacanang pala ito ginawa, ano kasi sa Maynila, Cebu at Lanao del Norte, sumisimbolo raw ito sa unification ng Philippine Grid.
I have also directed the Department of Energy and the ERC to look into the proposal of allowing third parties to construct transmission projects at the pace required by the country's power needs as we grow out of the pandemic economy.